Magandang gabi, may bisita tayong mga Amerikano. Ayun. So yung dalawang elder, ah, kararating lang nila dito sa Lasam. Elder, pwede ko magpakilala?
Ako po si Elder Allen. Taga-Utah po ako.
Oh, taga-Utah. How about si Elder?
Ako po si Elder Aarons, uh, taga-Utah po ako.
Oh, dalawang taga-Utah. Si Elder matagal na yan dito.
When kay ni Elder Nielsen, taga Arizona na.
So ano yung purpose ninyo, elders? Bakit ah, iniwan niyo yung family niyo at pumunta kayo dito sa Pilipinas?
Ang layunin namin ay
Anyayahan ang iba na lumapit kay Kristo sa pagtulong sa kanila na tanggapin ang ipinanumbalik na ebanghelyo sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesucristo at sa kanyang pagbabayad sala, pagsisisi, binyag,
na pagtanggap ng kaloob ng Espiritu Santo at
pagtitiis hanggang wakas.
Wow, grabe. First day nyo talaga ngayon dito, elders. Oh, ganun sila kagaling magtagalog. Ayan, so ini- ini-invite po namin kayo, brothers and sisters, kapag nakita nyo po yung mga elders na ito, may magandang mensahe po sila na dala. Ano? So, willing din po sila na tumulong sa mga gawain kung ano yung mga gawain na medyo nahihirapan kayo. Ay, approach lang po ninyo sila. Kahit ano po, maglaba, magsibak ng kahoy, magtanim, or mag-harvest. Ano? Hindi man nila alam yan, pero ah, pag-aaralan po nila na gawin ng bagay na yan at masaya po sila na gawin yan. And masaya din po sila na makausap kayo sa libreng oras po ninyo ah, para ma-share po yung ah, Ebanghelyo ni Jesucristo. Thank you, elders.
Salamat. Salamat, syempre.